Coffee. Para magising ka.
Thank you, Doc.
Here.
Salamat.
Ano nangyari sa'yo kanina? Parang ngayon ka lang sumablay ah. Sharpshooter ka kaya?
Medyo puyat kasi ako, Dok, eh. Kasi yung tinulugan ko kagabi, di kasi ako sanay dun sa lugar na yun, kaya di ako nakatulog masyado.
Doktora Santos,
Dok,
hindi ko alam na may reklamo ka pala. Sinisisi mo ba ako?
Eh bakit nagpagawa ng paternity test si Dr. RJ? Para kanino? At kailan nangyari ito?
Sorry po, hindi ko po lahat masasagot yan. May doctor-patient confidentiality pa rin po, kahit sa lab results.
<laughs> Hindi mo ba ako kilala? Ako ang ama ni Dr. Tanyag, may-ari ng ospital na ito.
Sorry po, kahit kayo yung tatay ni Dr. Tanyag, hindi pa rin po ako pwedeng magbigay ng impormasyon sa inyo.
<laughs> Hindi mo ako naintindihan. Nagkasakit si Dr. Tanyag. Eh, malamang nakalimutan na niya yung tungkol dito sa paternity test. Pero importante sa amin na maalaala niya ito.
Pasensya na po talaga, hindi talaga pwede.
Naintindihan kita. Ano ang pangalan mo?
Fidel po, Fidel Panganiban.
Ay, salamat, Fidel. Pasensya ka na sa abala, ha?
Sige po, tutuloy na po ako.
Dok, hindi po. Hindi po ako nagreklamo at hindi ko po kayo sinisisi. Sorry po.
Analyn, pasensya ka na ah. Hindi ko kasi inaasahan na pupuntahan ako ng mga kaibigan ko eh. Hindi ko sila mataboy dahil bihira lang kayo magkita. Hayaan mo, susunod, huwag ko na sila papuntahin sa bahay.
Naku, Dok. Huwag naman po ganun. Bahay niyo po yun, kaya kayo po yung may karapatan kung sino po yung i-invite niyo po doon. Wala naman pong problema po sa akin eh. Sorry po, Dok.
Analyn, ako ang nahihiya sa'yo eh. Kasi naapektuhan yung trabaho mo. Pero I suggest, kung doon ka muna sa bahay ni Chang tsaka nanay mo dati. Para maayos ko muna yung kwarto mo. Pag okay na, hindi pwede ka nang bumalik. It will only take a couple of days or weeks. Depende sa gagawa sa kwarto mo. At ipaparenovate ko pa yung nasunog para mas komportable ka at para mas makatulog ka na maayos.
Sige po, Dok. Sorry po ulit na nasunog ko pa po yung kwarto.
Doc Analyn. Pasensya ka na. Sige. But I have to go. Meron pa akong surgery. Doc Lyndon.
Sige po, Doc.
Sige po, Doc.
Okay ka lang? Lalim nun ah. Mukhang okay naman yung suggestion ni Doc Carlos, di ba?